So, ayan na guys, oh. Ayan yung sinasabi ko ha. Dito ko na lang nilagay sa steamer namin. Para madali siyang maluto pag naglagay ako ng sabaw. Mamaya. Ngayon, konting manok lang kasi ako lang naman kakain. So, malalaman nyo mamaya kung paano ang tipid na minudo ko, no. Yan, yan lang. Hindi yan siya rice cooker steamer ko. Yan yung pag nag-aano ako ng ano, sabaw na madaling maano yung gulay. Dito ako nagsasabaw. So, ngayon, ayan. Yan lang ang ano ko ilagay. Yan lang. Gisahin ko siya sa sibuyas bawang. Mas mamula-mula na siya. Diba? Mamaya, hindi pa yan siya luto eh. Hindi pa siya na ano yung loob. May langsa pa din. Tsaka nyo malalaman kung paano siya magiging minudo mamaya, okay? Ituturo ko sa inyo. Tipid. Kung hindi naman nakain ang inyong mga anak na gulay, ng gulay, makakatipid kayo. Wala pa kayong gastos. Diba? Ako kasi hindi kasi ako nakain ng gulay na nakabasa-basa. Basta depende sa gulay. Kumakain ako ng gulay. Pero depende nga. Huwag na kayong makialam. Basta yun na yung ano. Ito yung minudo ko. So, ayan ang hiwa niya. Hindi ko alam kung patay-matay. Wala namang problema kasi ako lang naman ang kakain. So, abangan nyo later. Ayan, paanohin muna natin yan. So, ayan, nilagyan ko na siya ng water, guys, ha. Ayan, yung tubig na yan, kailangan palambutin muna natin yung manok. Basta, yun na yun. Oh. Ayan na siya. Pakuluin muna natin yan. Tapos, kapag konti yung parang alam mo yung, yung sabaw na yan is ano na siya, yung malapot-lapot. So, ibig sabihin luto na. Kasi tinikman ko na yung ano eh. Tinusok ko na yung baboy na sa ano na siya. Ay, yung manok pala. Manok lang. Ayoko lagyan ng patatas. Yan lang ang ilalagay ko. Okay? So, magkulo-kulo siya dyan. So, kapag malapot na yan, malapot na yung sabaw niya, O, tsaka natin buhusan ng minudo mix. <laughs> Hmm. Parang gusto ko kumain kasi ng minudo na sabaw kunuhay. Um, parang ganun. Huwag kayo makialam. Tipid gastos yan, Diyos ko. Tapos pwede din niyo de guys, kung ayong mahilig kayo sa sabaw, pwede din yung damihan ng sabaw para for the sa inyong kids. Tapos, ang nilagay ko lang kasi pepper lang. Tapos, ano, konting toyo lang siya. Tapos, hindi na, naglagyan, pinatakan ko ng betchin kasi ayaw kasi nila ng betchin. Pero, kakain kasi sa aska nito. Lalo pat itong manok na to is, ano, ano siya, oh, puros, ano, laman lang. Kaya konti lang pinatak ko na betchin. So, ayan, palambutin natin yan. Kapag mag soft-soft na, ang tawag nito, malapot-lapot na konting sabaw, ibig sabihin okay na siya, luto na yan. So, ibuhos natin ang aking minudo secret. Okay, so see you. Kulo-kulo muna natin yan. Pakuluin natin, lakasan ng konti. So, magkulo-kulo siya dyan. Okay? Ayan, ito, bumili ako nito. Mura lang siya. Ito yung pangsabaw ko lang. Tomato ketchup. Tomato ketchup, oh. Yan, kapag nagminudo ako, ganito lang. Iba din yung Kewpie na ketchup. Itong tomato na to, tomato daw siya. Tomato ketchup siya. Pero pwede siyang i, ano, pwede mo rin siyang gamitin ng ano, pero iba kasi ang lasa nito, maasim-asim eh. Kaysa yung ketchup talaga na yung ano, Kewpie ba. Yan. So, kapag magluto-luto, ito ang binibili ko. Mura lang to siya eh. Ayan, tomato ketchup. Ganyan siya. So, ito ang ilalagay ko. Mamaya, ibubuhos natin. Maliit lang ito pinili ko. Parang ano lang siya. Pero konti lang na mailagay ko. Tomato ketchup. Ayan, oh, may tomato talaga yan na nakalagay sa basket, ha. So, ayan na guys. Nilagay ko na yung ketchup. O, diba? Ganon lang, oh. Ngayon, pakuluin mo yan kasi maasim to eh. O, diba? Minudo na. O, marami siyang sabaw eh. Pero, mag-ano pa yan. Lata na kasi yung manok. Madaling malata yung manok eh. Sarap to pag baboy. So, ayan, yan lang. Mas masarap to kung nilagyan ko siya ng ano, patatas. Kinakain na tong sabaw, diba? So, ayan. Pakuluin, haluin muna natin ng saglit para mas spreading. Dahan-dahan lang kasi lata na siya ang manok, eh, luto na. So, ayan na. Minudo na! O, diba? O, minudo na ni Nguso. Yan ang <laughs> minudong apritadang kaldirita ni Nguso. Oo, minudo, apritada, kaldiritang manok ni Nguso. So, ganyan lang, tipid. Tipid lang siya. O, kung kayo naman ay hindi kumain, sa, parang, sa, parang ako na hindi nakain ng gulay, ito ang dapat. Pero masarap talaga siya na may ano to, may patatas. Kaso ayaw ko naman na, ayaw ko magbalat.
So, ito lang muna ilalagay ko. So, pakuluin natin dyan hanggang mawala yung masipsip sa manok yung ketchup. So, ngayon, ayan, maglapot-lapot yan siya later. So, ayan. Yan na ang minudo ni Nguso, ha. Minudo, afritada, kalderitang manok ni Nguso. So, kung gusto nyo ng tipid, pwede din nyo itong damihan ng sabaw para sa mga babies niyo. Kasi malapot siya, madaming ketchup ang nilagay ko eh. Ayan, pwede din nyo siyang damihan ng sabaw para sa mga kids. Ang timpla ko lang nito is, sa inyo naman kasi karamihan may bitchin dyan, di ba? Pwede na asin bitchin, ganun. Tapos, sa akin kasi pepper, tapos bitchin na konti lang, yan lang. Sa tama na siya ang lasa. So, palutuin muna natin yung, pakuluin muna natin yung, ano, so okay na yan siya. Hinaan ko na yung apoy kasi baka maano. Mmm, maasim nga. Kaya kailangan natin i-ano yan. So, ganyan lang siya guys. So, hindi pa yan siya luto kasi nandyan pa yung lasa ng tomato. Tomato ketchup, nandyan pa siya. So, kung gusto nyo naman ng maraming sabaw, na maglunang yan siya dyan, maglunang ba, yung umaapaw, walang problema, basta malasa siya. Pwede na siyang sabaw ng mga bata. Ganon. Kung yung ano lang ha, yung mga batang, mga anak nyo na hindi kumakain ng mga gulay, ang ganito ang gawin nyo lang guys.
ロッドを煽りルアー に アクションをつけ、魚の 食い気を誘う。
Ayan, bili kayo ng konting manok, gisahin ninyo, lagyan tubig. Pag naluto na yung manok, um, lagyan nyo ng ketchup. Kahit konti lang naman, papula-pula lang naman ang ketchup. Kasi ang ketchup naman kasi guys, kahit konti lang ilagay mo, mapula na siya, di ba?
突如 水面 を割って出た狼の姿。
Sa akin kasi, ninubos ko yung, yung ano ko dito para masiksik sa ano.
朝一番、活 性 は良さそうだ。
Yung tira ko dati, inubos ko na siya para maitapon ko na. Kasi bumili na ako ng bagong pangluto-luto ko. So, ayan. Pag naluto na yan siya, pag na ano na yan siya, malalaman nyo eh kung luto na ang ketchup. Malulo, malalaman nyo siya. So, ayan na. Dadagdagan nyo lang konting sabaw para sa mga kiddos ninyo. Ganon siya guys. Basta ganun. Sa hindi kumain ng gulay ha. Pero mas masarap talaga to na lagyan ng patatas. Wag lang ako, ayaw ko ng carrots. Kasi hindi na maitatabi lang din siya eh. Patatas nakain kami. Kami ni Aska. So, ayan. Yun yung ano ko guys ha. So, ayan. Ayan. Minudo afritada kalderitang manok ni Nguso. Yan ang own recipe ko. So, bahala na kayo dyan. Basta minudo gusto ko.
アジと引き換えに鋭い 顔の 鋭な ヘ シビイカ、ワ ラ カミイカ。
Ngayon, di ba kulay yellow yan? May ano ako dito eh, may paste. Ayoko ng paste-paste. Yan, ganyan lang.
So, bye-bye! Ayan, thank you for watching. Ha, manood na lang kayo nito. Tipid lang to guys, tipid sa hindi kumain ng mga gulay yung mga bata ninyo. Kasi hindi naman lahat ng bata kumakain ng gulay, di ba? Sabaw lang, yummy na to siya. Mapapakain na inyong mga anak. So, tipid gastos siya, di ba? Bibili ka ng kalahati o one fourth na manok. O, ayun. Tapos ketchup. O, yun lang. Bawas, bawang, sibuyas. O, tapos sabaw. Hindi, di ba tipid? Nabusog pa yung mga anak nyo. Pwede nyo ring liitin ang <laughs> pag-slice ng manok. Liitin nyo para maano siya. So, ayan. Thank you for watching. Ayan lang ang aking gustong kainin ngayon. Masarap na siyang lasa. Swak na ang lasa. So, I have a kanin. Mainit na kanin. Ayan. So, bye-bye. Thank you. Ayan, pakuluin na siya. Luto-luto. So, kain na tayo. Oh, diba? So, ayan na siya, guys. Oh.
完全なるまぐれ。
Ayan na siya. So, sabi niya, Aska, kakain daw siya kasi oisiso. Ayan. Kapag ano lang kasing gusto namin, guys, kinakain, yun lang niluluto ko. Hindi ako nagluluto talaga na masasayang.
湧水スポットがたくさん。
Ayan. So, ito makakain to namin.
中でも白川水源は名水百選にも選ばれて いて、汲みたて の水は格別なんですよ。
Request niya na walang patatas, wag lagyan. So, ayan na. Ayan na siya, guys. So,
乗っても降りても楽 しい。
kain na tayo. Kain na kami.
これが南鉄の目指した観光鉄道の姿です。
O, diba? Mm.
しかし。
Puro manok lang. Puro manok lang.
この地でおよそよんじゅうねん、東海地区に生まれ。
Tama yung lasa. So, ayan, kain na kami.